Guys, good afternoon! Ayan! Samahan niyo ako guys. Aakyat tayo dun sa taas doon para makita niyo yung magandang view sa palibot.
Di man pa natumba.
Ayan, tara!
Pero nakakakain kayo? Dati no. Bay, gagmay.
Ayan.
Bay, tagparan.
Aakyat na tayo.
Dako po. Mga gamit yung takot na kami sa tindahan
Ah! Ayan, nandito na tayo sa taas guys. Ayan, di ba maganda? May isang puno ng durian, pinutol, kinuhanan nila ng dahon. Yung durian ni ano, ni Kuya Rodel, kinuhanan ng dahon?
Wa, nagtapas na durian.
Sayang!
Sila nagtapas lang yung durian lang.
Ayan guys.
Kapag nyo? Ikaw nyo? Sanga lang? Wala po tagkahoy aw?
Maganda dito sa taas guys, pero hindi pa tapos yung taas. Ginagawa pa. Guys, bababa na tayo.
Wa ko ba yun?